Aries, ang araw na ito ay maaaring magdala ng sigla at enerhiya sa iyong mga gawain. Huwag sayangin ang pagkakataong ito upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap. Ang kulay green ay magbibigay sa iyo ng sariwang pananaw at lakas upang harapin ang mga hamon ng araw. Ang mga numerong number seven at number nineteen ay maaaring magdala ng magandang oportunidad sa trabaho o negosyo. Taurus, ang pagiging praktikal mo ay magiging susi upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay ngayon. Huwag matakot na humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang kulay brown ay magdadala ng kapanatagan at seguridad sa iyong mga desisyon. Samantala, ang number four at number twenty-two ay maaaring magdala ng swerte sa mga usaping pampinansyal. Gemini, maaaring magtaglay ng maraming ideya at inspirasyon ang araw na ito para sa iyo. Gamitin ito sa mga proyekto o planong nais mong simulan. Ang kulay yellow ay magpapalakas ng iyong sigla at pagkamalikhain. Ang number three at number fifteen ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong komunikasyon at pakikisalamuha sa iba. Cancer, panahon ito upang mas bigyang pansin ang iyong damdamin at mga personal na pangangailangan. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Ang kulay silver ay magbibigay ng proteksyon at kalinawan sa iyong mga desisyon. Ang number eight at number twenty ay maaaring magdala ng swerte sa mga usaping pampamilya at relasyon. Leo, ang iyong likas na karisma ay maaaring magdala ng bagong oportunidad sa araw na ito. Huwag matakot na ipakita ang iyong kakayahan. Ang kulay gold ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at tagumpay. Ang number one at number eleven ay maaaring magdala ng magandang kapalaran sa trabaho o negosyo. Virgo, ang disiplina at pagiging masinop ay magiging susi sa iyong tagumpay ngayon. Huwag mag-atubiling ayusin ang iyong schedule upang maging mas epektibo. Ang kulay beige ay magpapalakas ng iyong pagiging organisado at maingat sa bawat desisyon. Ang number six at number seventeen ay maaaring magdala ng kasaganaan sa iyong buhay.
Libra, maaring dumating ang isang pagkakataong makakatulong sa iyong personal na pag-unlad, maging bukas sa bagong ideya at pagkakataon. Ang kulay pink ay magpapalakas ng positibong enerhiya at magbibigay ng balanse sa iyong araw. Ang number nine at number twenty-four ay maaaring magdala ng magandang balita mula sa isang mahal sa buhay. Scorpio, ang iyong determinasyon ay mas lalong titibay ngayon, ito ang tamang oras upang gawin ang isang mahalagang desisyon. Ang kulay maroon ay magpapalakas ng iyong paninindigan at tapang. Ang number five at number thirteen ay maaaring magdala ng swerte sa iyong mga plano at adhikain. Sagittarius, ang iyong masayahin at positibong pananaw ay makakatulong upang magtagumpay sa mga hinaharap mong pagsubok. Ang kulay orange ay magdadala ng sigla at inspirasyon sa iyong araw. Ang number two at number eighteen ay maaaring magdala ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay o bagong karanasan. Capricorn, ang iyong pagsusumikap at tiyaga ay maaaring magbunga ng tagumpay sa hinaharap. Huwag matakot na maglaan ng oras para sa pagpapahinga. Ang kulay gray ay magpapalakas ng iyong konsentrasyon at determinasyon. Ang number ten at number twenty-three ay maaaring magdala ng swerte sa mga usaping pampinansyal. Aquarius, ang pagiging bukas sa bagong ideya ay maaaring magdala ng hindi inaasahang oportunidad, maging handa sa mga pagbabagong maaaring dumating. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng kalinawan ng pag-iisip at direksyon. Ang number twelve at number twenty-one ay maaaring magdala ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa kaibigan at koneksyon. Pisces, ang iyong pagiging sensitibo sa emosyon ng iba ay maaaring makatulong upang mapalakas ang iyong mga relasyon, maging bukas sa komunikasyon. Ang kulay turquoise ay magdadala ng kapanatagan at malalim na pag-unawa. Ang number fourteen at number twenty-five ay maaaring magdala ng swerte sa larangan ng pag-ibig at personal na pag-unlad.